Ayan, naglalakad-lakad ako ngayon dito sa kabundukan. Solo flight ako ngayon guys dahil yung aking kasama ay busy sa kanyang gawain. Eh ako'y naboboring sa bahay kaya eto, lumakad lang ako mag-isa dito sa kabundukan. Mag-isa lang ako dito guys. Ayan o. Ayan ang aking background. Ayan, maganda dyan, no? Sa isang puno na yan, oh, sobrang lilom niya dyan. Parang gusto kong magtambay dyan at magmuni-muni. Kaso masyadong, ayan, natatakot ako. Baka, baka bigla na lang may bumulaga sa akin likuran. Kaso, kaso malapit lang siya sa daan. Ayan, oh. Kita nga ang dumadaan dito. Ayun, oh, nakamotor. Kaya malapit, pat, malapit lang ito sa daan guys. Ayan, naglalakad-lakad ako ng solo din eh. Baka naghahanap-hanap ako ng may maganda-gandang may i-video. Pero ito lang, ito lang ang aking nakita dito. Ito, punta, pupunta tayo dito sa medyo una-unahan. Dahil titingnan natin, baka meron ditong magandang view. Ito, may puno dito ng, ano bang puno ito? Puto, puno, puno ng, puno ng daranghita. Ayan o. Oh. Kaso wala siyang bunga. Ayan. Green na green ang kapaligiran natin. Ayan. Kung titingnan mo siya, napakaganda. Ayan o. Kaso napapanglaw ako guys. Ayan, tinatapangan ko na lang. Pupunta pa tayo dito sa baba-baba dito. Ayan, parang gusto ko ditong umupo guys. Ito oh. Ayan, dito na dito tayo magkukwentuhan mga ka-idol. Ayan oh. Ayan, siguro may bahay doon dahil may nagbabato kang aso. Baka sabihin na lang ng may-ari nitong lupa eh kung ano, kung anong kinukuha ko din eh. Ay, may nakita akong bayabas kaso ayokong kumuha. At sasabihin na lang talaga eh, meron, meron ako ditong kinukuha. Ayan oh.
Ah, ako ay kami sa pangalan ng Four Marias ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Ah, hindi ko na kayo iisa-isahin dahil ah, kumbaga alam alam naman nila na sila ang ang mga solid talaga na sumusubaybay sa aming mga ginagawang mga video. At labis-labis kaming nagpapasalamat sa inyong lahat. Ah, nakakalungkot lang isipin guys. Talagang nakakalungkot lang isipin na yung sarili mong mga kadugo, mga kaibigan, siya pa yung hindi sumusuporta sa amin. Yun ang ikinalulungkot namin. Hindi namin alam kung bakit, dahil nakikita naman namin kung sino-sino lang yung sumusuporta sa amin. May nakikita kami, oo, pero iilan. Iilan lang sa aming mga kadugo ang ang paminsan-minsan, paminsan-minsan ay sumisilip sa aming bahay. Kaya labis-labis na kaming nagpapasalamat sa inyo, sa lahat ng mga sumusuporta sa amin dito. Ayan, sabi nga lang, kung alin pa yung mga hindi mo kadugo, yung mga friends mo lang dito, ay siyang tumutulong sa amin. Kaya nakakalungkot. Ang, ang amin na lang iniisip, baka sila'y busy sa kani-kanilang mga gawain. Kaya nihin, nisilip sa aming bahay, hindi sila sumisilip. Samantalang yung mga hindi namin kadugo, ayan, sumusuporta, todo, todo suporta sa amin. At nakikita naman namin guys kung sino talaga yung mga sumusuporta at yung sulit na sumusuporta sa amin. Kaya kami ay nagpapasalamat sa malaking tulong na ginagawa niyo sa amin. Uh, ito ay malaking mal- malaking tulong na sa katulad namin na gustong gusto naming marating yung nararating ninyo. Gusto naming makarating sa sabi lang isa medyo gitna hanggang itaas, hanggang dulo. Ayan, tayo maglalakad-lakad na dito guys. Pupunta tayo doon sa dati na namin pinupuntahan. Ito'y gilid lang nung dati namin pinupuntahan. Diyan sa parang dyan. Kasi ito naman ay hindi rin kalayuan sa aming lugar, sa aming bahay. Dahil ito ay mahigit lang isang oras lakarin. Ayan, may mga timbon pang nyug. Kailangan na natin ditong umalis. Dahil baka sabihin ng may-ari dito ay tayo ay uh, kumukuha ng kanilang niyog. Kaya kailangan natin ditong umagwat, dumistansya. Dito tayo sa una-unahan dito. Ayan, pasensya na sa aking video dahil medyo malikot. Dahil alam nyo naman ang kamay ng ganitong matrabaho. Uh, sabi lang, eh, pasmado na ang kamay. Kaya malikot na ang camera. Tsaka hawak lang, wala kaming ginagamit na kung ano sa aming pagbibideo. Ayan, may nakita ako guys doon. Napakaganda ng kulay ng ibon. Kaso, ayun, lumipad na siya sa taas. Ayun na. Lalapitan natin. Baka makukuha natin ng camera. Ay, ayan, lumipad na siya sa taas. Ayun na, natakot na siya sa pagmumukha ko. At talaga namang nakakatakot ang aking pagmumukha. Ayan, meron tayo ditong. Ayan guys, oh. Ayan, nakakatuwa ang mga ligha. Oh, dami. Napakaraming ligha guys. Ayan. Ayan, ang dami. Ang dami bunga, ang daming bunga ng guyabano guys. So, ayan dyan sa dulo. Tagbungahan na naman pala ngayon ng guyabano. Ayan, nakakatuwa sila. Alam nyo ba guys na ito, ito yung ligha. At kung tawagin dito sa amin ay ligha. Ito yung kapag kakagat sa balat mo ay halos ay magpakamatay na sila sa pagkagat. Namamalayan mo na lang na may nakadikit ng ligha sa iyong balat na patay na kasi nagpapakamatay sila sa kanilang pagkagat sa balat ng tao. Ayan o. Oh. Ayan, na-try nyo na ba yan na, na nakagat kayo niyan na nakikita nyo na lang sa balat nyo na siya ay patay na, na nakadikit yung kanyang uh, ngipin sa balat. Ayan, dito tayo sa una-unahan nito. Pupunta, pupunta tayo dito.
Ayan, shout out na lang sa lahat ng aming mga uh, viewers, mga subscribers. Salamat ng maraming, maraming marami sa inyo. Talagang hindi namin kayo malilimutan dahil kung wala kayo ay siguro ay ni isa, ni isang viewers, ni isang subscribers ay kami ay uh, wala. Dahil nga gaya ng sinabi namin, gaya ng sinabi ko, kung alin pa yung mga inaasahan namin na siyang susuporta at gagabay sa ginagawa namin, ay ni hindi kami napapasyalan sa aming bahay. Kaya nga doon sa lahat ng mga viewers namin, mga subscribers namin na hindi naman namin mga kadugo o mga kaibigan na sulit na sumusuporta sa amin. Maraming, maraming, maraming salamat sa inyong lahat. At shout out, shout out na lang sa inyo. Hindi ko na kayo iisa-isahin dahil uh, kumbaga ay alam nila sa sarili nila, alam nila kung sino sa kanila yung uh, sulit, sulit na sumusuporta sa amin. Ayan, andito na, andito na ako guys sa pinupuntahan namin lugar. Alam nyo ba na minsan talagang naisip ko na pumunta dito ng sulo dahil gusto kong magmuni-muni, gusto kong muni-munihin yung buhay ko na bakit, bakit. La, yun na lang ang lagi kong tanong sa sarili ko. Bakit? Pero hindi, hindi ko na ikukwento kung ano yun at kung bakit. Basta, ah, ang buhay ko ganito na. Puro sabi lang eh, puro hirap, puro kalungkutan ang dinaranas. Pero pilit na kinakaya. Pilit na kinakaya guys. Dahil uh, meron pa akong mga Junakis na kailangan pa ang aking gabay. Kailangan pa ang buhay ko. Kaya eto, kahit gustong gusto ko nang sumuko, tuloy lang. Tuloy lang ang laban hanggang sa huli, hanggang sa dulo ng paglalakbay. Ayan. Medyo mahaba-haba na ang aking video. Sana guys, sana uh, sinamahan niyo ako sa aking uh, pinuntahang ito hanggang sa dulo. Sana hindi niyo ako iniwanan. Ayan, kaya salamat ng maraming marami sa lahat ng mga nanood ng video na ito. God bless, God bless po sa inyong lahat.